So, good morning mga kajak, may nag-doorbell na sa baba. So tignan natin. Ang reklamo ng may-ari ay may, ang tawag dyan, may kaldag, no? Napakalakas ng kaldag ng sasakyan every time na nagsishift. So scan muna natin, tsaka live data stream natin kung okay ba yung sasakyan niya. So tara. Scan. Kung ganun pa rin yung ano, yung basa natin. Asian car. Honda. 2008. Saan na? Japan. This. Nagloko pa.
So mga kajak, ito pinasok natin yung automatic transmission niya. Dito tayo sa data streams para makita natin kung nagsiselect siya. Kasi nakaraan na ano ko na to, na-scan ko na to, no. Pagka sineselect mo dyan sa mga tinatawag na selector niya, halimbawa sa may parking, sa may reverse, sa may neutral, sa may drive, sa D1, D3, D2, no? Ayan, makikita nyo mga kajak, no? Hindi siya gumagana. Tapos pagka nilipat mo sa reverse, hindi nag-o-on, no? At umuuga yung sasakyan. Ngayon, tinis natin uli yung kanyang tinatawag na automatic transmission. Chinek ko na rin yung kanyang mga solenoid. So, tinis natin sa ating scanner. Matitest natin kung gumagana ang mga solenoid niyan. So, ito mga kajak, naka-off lahat. So, kada tulak mo, ay hindi gumagana. Pero ngayon gumagana naman siya, no? Nagloloko talaga mga kajak. Pag gumana siya mga kajak, itong tinatawag na selector niya sa parking, sa reverse, sa neutral, sa drive. Pagka gumagana siya, hindi siya nagkakaroon ng kalabog o hindi umuuga yung sasakyan. Pero pagka yung mga yan, pag sinelect mo sa tinatawag na drive o sinelect mo sa reverse, tapos hindi po siya nag-on, eh kumakalabog siya. So nag-decide tayo mga kajak na silipin natin yung selector switch o yung tinatawag na inhibitor switch kasi nga hindi siya nakakaselect, no? Kaya nagkakaroon ng problema. So ito ang kanya selector switch. Kung hahanapin nyo po ay ito po ay Honda Civic FD 1.8, no? Makikita natin kanyang selector switch o yung tinatawag na inhibitor switch. Ipapakita ko sa inyo mga kajak. Mga kajak, unang-una tatanggalin natin yung gulong, iangat natin yan para madukot natin yung tinatawag na selector switch. So itaas natin yan, alisin natin yung ating tinatawag na gulong.
So mga kajak, yan ang takip ng selector switch. So bubuksan natin ang dalawang tornilyo lang naman yan.
Mga kajak, bago kayo magbaklas ng selector switch, eto mga kajak, ilagay nyo sa neutral yung ating tinatawag na stick ng ating automatic, and then tandaan nyo, no, kung ano yung posisyon niya. So makita nyo yung tornilyo, na-adjust kasi yan mga kajak, no? Tapos yung gitna na yan, kung ano yung posisyon niya, mas mainam picturean nyo mga kajak, no, para hindi kayo malito at ibabalik nyo na maayos naman kung magpapalit na kayo. Ito na mga kajak, kinakalas na natin. Ito, nakalas na natin yung selector switch. May socket yan, tanggalin nyo lang mga kajak. And then, try ko lang din, ano, tignan natin, buksan natin yung loob, kung ano itsura nito. Dahil yan, naalikabukan din mga kajak. So mga kajak, bubuksan ko tong loob ng ano, selector switch, tignan nyo. Ayan mga kajak, nakita na natin, no. Pagbukas natin, yan, nakita na natin, napakarumi nung kanyang selector switch. At saka sa tingin ko masyadong malalalim na kaya hindi na nagpapang-abot, no? Kaya papalitan natin to ng bago mga kajak. Kaya no, mapapansin natin. Tsaka marumi, marumi siya. So ito mga kajak, kung paano nyo ibalik, itinanggal pala, ibabalik nyo rin naman na maayos. Ayan. Pagkumparahin nyo na maayos kung tama ba naman yung ibabalik nyo, ilalagay nyo yung pyesa.
Yung ano, Konti konti yung grasa po.
Ito po yung bago na mga kajak. So eksakto naman sukat yan, kaya isasalpak na natin.
Hindi mo na yung ilapat.
Tignan natin ha. Kung may third mo.
Sana wala na yung kaldag. Sana yan na nga lang yung problema.
So ito na uli mga kajak, pinasok na uli natin yung ating scanner. Check natin talaga na kung ating yung nilagay natin selector switch kung gumagana na maayos. So i-scan natin uli, tapos pasukan natin uli yung automatic transmission niya mga kajak, no? So pindutin lang natin yung tinatawag na nakalagay na AT, no, automatic transmission. Pipindutin natin dyan para mapasok natin uli yung data stream niya, makita natin kung gumagana lahat. Alright. Eto na, patapos na. Okay. Ayun, nag 100 na mga kajak. Pindutin natin yung 80 na yan, automatic transmission. Pasukin natin, no. Tingnan natin data list. Tapos check natin lahat. Tapos okay natin. Tignan natin dun sa tinatawag na selector niya kung gumagana lahat. Kasi nung nakaraan mga kajak, pag nagsiselect tayo ng reverse, hindi talaga gumagana, naka-off pa rin, no? Ito na yung ating tinatawag na selector, no? Meron diyang, ayan, P, yung parking switch, reverse, neutral switch, drive, D3. So nandyan mga kajak yan, pagka yung ating stick, no, ng automatic ay tinulak natin at nilagay natin sa reverse halimbawa, eh mag-on siya katulad niya, no? Nag-off, ayan, nag-on naman yung neutral, nag-on naman yung drive. Mapansin niyo mga kajak, oh, gumagalaw na sila lahat, no? Every time na ise-select mo siya kung saan eh, designated, eh gumagana na siya. Ayun, ayun, oh, napansin niyo mga kajak, gumagalaw na sila.
So sa scanning natin mga kajak, hindi ko na naipakita, no. In-scan natin ito nung nakaraan. At bumalik na yung may-ari, nag-order na kasi ng selector switch. Kasi in-scan ko ito nung nakaraan, hindi ko na nakuha. Hindi gumagana yung kanyang selector switch. So lagi naka-off lahat. Kahit i-select mo siya sa drive, sa reverse, hindi siya nag-o-on, nag-o-off. So yung selector switch, sabi ko may problema. Kaya kumakaldag yung mga kajak. Pag lagay mo sa reverse, talagang kakalabog siya, kakaldag. Kasi nga yung selector switch niya, hindi nakakabasa na maayos, hindi niya nase-select.
Yung tamang function ng ating automatic, no. So pinalitan natin ng selector switch o inhibitor switch ang tawag, no. So i-check natin kung kakaldag ba ito. Mga kajak, review lang, no. Kanina yung ginawa natin, tinanong ko hanggang sa pag-uwi niya sa bahay. So sabi niya okay na yung sasakyan, iyon ay Honda Civic na FD 1.8. So okay na daw, wala nang kumaldag, inoobserbahan pa rin niya hanggang bukas daw sana. Eh yun lang talaga naman ang problema kasi natest naman natin na yung kanyang selector switch ay makita natin malalim na yung groove at napakarumi na rin, kaya pinalitan natin. So salamat, sana meron na naman kayo natutunan mga kajak. God bless you po.